Hindi katanggap-tanggap sa Department of Foreign Affairs ang pahayag ng China na mismong ang Pilipinas ang lumabag sa ipinanukala nitong Triple Action Plan na naglalayong maibsan ang tensyon sa West Philippine Sea. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Pinabulaanan ng Department of Foreign Affairs ang pahayag ng China na mismong ang Pilipinas ang lumalabag sa ipinanukala nitong Triple Action Plan na sinasabing solusyon sa tumitinding agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea matapos na maghain ng historic case laban sa Beijing.
Maybe they misunderstood it. It's not supposed to be consecutive. They could be held simultaneously.
Sa katatapos lamang na Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Ministerial Meeting na ginanap sa Myanmar nitong weekend, kinwestiyon ni Chinese Foreign Minister Wang Yi ang paghahain ng kaso ng Pilipinas laban sa China sa Permanent Court of Arbitration. Tatlong approach ang nakapaloob sa Triple Action Plan o TAP. Una, ang immediate approach na nagsusulong ng moratorium o cessation sa mga provocative na aktibidad na nagpapalala sa tensyon sa mga bansang nag-aagawan sa teritoryo. Pangalawa ay ang intermediate approach o ang pagpapatuloy ng epektibong pagpapatupad ng Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea at ang expeditious conclusion ng isang binding code of conduct. Ang pangatlong approach ay ang arbitration na layon ang pinal at pangmatagalang resolusyon na naaayon sa international law, partikular na sa UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea. Ayon kay Philippine Foreign Affairs Assistant Secretary Charles Jose, ang moratorium bilang unang hakbang at ang arbitration bilang pangatlong hakbang ang tinutukoy ni Yi. Subalit paglilinaw ni Jose, hindi dapat mapagkamala ng China bilang magkakasunod na mga hakbang ang tatlo, kundi bilang magkakaibang mga approach. May komentaryo rin ang DFA spokesperson sa panawagan ni Yi na bawiin ng bansa ang arbitration case na inihain nito laban sa China.
In the promotion of our national interest, we must proceed with arbitration.
Dagdag ni Jose, bagamat nireject ng China ang TAP proposal, naging positibo naman ang reaksyon ng 10-member ASEAN rito.
Participating countries in the 47th AMM, the 4th East Asia Summit Foreign Ministers Meeting, and the 21st ASEAN Regional Forum shared our grave concern and voiced support for various proposals, including the elements of the TAP.
Subalit paniniwala ng isang maritime law expert, hindi magiging epektibo ang TAP kung wala ang partisipasyon o consent ng China. Paliwanag ni Professor J. Batongbacal ng Institute of Maritime Affairs and Laws of the Sea ng University of the Philippines, ang China ang sentro ng TAP.
Kung ma-impluwensya niya directly yung activities ng China, lalo na dun sa West Philippine Sea, mukhang hindi, no? Hindi yung direct yung epekto niya.
China?
Pwede pa rin itong mag-push through kahit walang participation ng China. Although, syempre, ang Magiging ang sasama lang dyan ay yung ASEAN member country. So in the sense na magkakaroon ng unified na position yung apat na yon, at least, maganda yon, no? For the long term, no?
Bianca Dava, UNTV News, Worldwide.